Haler, mga kapatid, maobra kita kang togue. Hay nakita ko dya kung paano dya gin-obra para maglabog. Gusto ko ang labog nga togue ayhan. So, huwadun ko bala. Amo dya ay. Nagbakal ako 20 pesos nga togue. Aw, nga ano, nga munggo. Tapos, ginhuruman ko dya 4 ka oras kang warm water. Kag after 4 hours, ginbutang ko dya sa ginatawag nga tray nga may buho-buho, no? Tray nga may buho-buho, oh, pero food cover dian nga may mga buho-buho bala. Dan mo ran, may buho-buho. Ginbutang ko ra dyan sa food cover. Makaigo ang bilog ko nga 20 pesos dyan, makarapta-rapta. Tapos kara, ginbutangan ko ria dyan kang, ano, kang cover nga tuwalya or towel. Medyo makapal-kapal nga towel rian. Ginbasa anay, siyempre, kag ibutang, itungtong. Tapos kara, ginbutangan ko pa gid ra kang ano. Amo ra ang pagbutang ko dyan, ginbasa ko lang ria. Pero hindi gid man ra tama kabasa. Na, daw mahamog-hamog lang. Ginbutang dyan. Kag pagkatapos, ginbutangan ko pa gid ra kang, pangita anay si Iyay kung ano ibutang. Nakita ko ang steamer sa may ano, ana nga steamer, ana nga ano ra tawag. Basta kung mag-steam ka bala, amo ra, may buho-buho man. Dason kinahanglan ka ra mabug-at, bul-an ko ka bato dyan nga ginatungtungan namon kung kaisa kang magpabuog ka isda. Kag ginbutangan ko tubig ang labador nga rian may tubig. Ang imo nga tray nga rian, indi ra nga kuon nga malubong gid ra dyan nga, pati ang munggo mo maubos lubong dyan ra, indi ha. Daw bali sa dalom na lang, makaangkat-angkat, then tabunan mo rian kang plastic nga itom. Kag taguon mo rian kung sa diin mo taguon. Sunod nga adlaw, ginlantaw ko dya kag ginbutangan ko tubig ang labador. Then, ang ikarwa nga adlaw, amo dya ay. Ginbutangan ko pa gid ra ka tubig sa idalom na. Ginlantaw ko, ra, labog-labog ra na nga mga togue. Ang ikatlo nga adlaw, ara, ralagba na gid siya ay. Then, pagka ikap-at kang adlaw, ikap-at kang adlaw. Ikap-at lang dya, ikap-at lang nga gabii, pagkasunod nga adlaw na lang ginlantaw ko, amo run dia karalabog. Oh, may mga gamot pa sa idalom, ha. Ti, butwaun ta run dya. Butwasun ta run, lantawa nga pagkalabog, kanami gid tana kang akun nga ginhimo nga togue. Ang akun ginpatawge. Bukut ako naghimo, ha. Ang akun nga ginpatawge.
Harveston ta run dya. Pamul-an ta na ang gamot, eh. May pangkakasun ta ra karon sa ana nga ginsudlan ang atun nga togue. Togue. Amo lang kara. Garabun ta nga garamutan para nga makakas natun karon ang atun nga inog-harvest nga togue. Ganyan lang yan. Here na siya. Gabuton ta ra na mga garabuton, oh. O, lantawa sa karalabug, no? Kanami gid tana kang togue ko nga ginobra kadya. Perte karalabug. 4 days lang ra. 4 nights lang gani. Kay tani karon pa na sa hapon kuhaon, pero ginkuha ko na kay karalagba na gid tana. May mga dahon na gani. Kanami-nami gid tana kay karalagba sang akun nga togue, kanamit gid. Kon sa lumpia dya, kanami gid dya bala kang iya nga ano, kay mabatyagan mo gid ang katahom sang iya nga stems kang togue. Ti, ano ang himuon ta kadya? Siyempre, lutuon. Maluto ko bala ang lumpia. Kaso, wala ako ano, wala ako wrapper gali sang lumpia wrapper nga baklan sa tindahan. Antes ta dya lutuon, siyempre hugasan ta anay. Pamul-an ta anay ang mga hapin. Ti, may ano, may harina ako. Maobra ta gid lang anay lumpia wrapper eh. Isa ka tasa nga flour, kag isa ka tasa nga tubig, kag tunga sa kutsarita nga asin. Ang himuon ta, siyempre, ram, combine ta lang kag ilugay-lugayan, then gin-strain ko riya para nga mabuol ang mga muo-buo, <laughs> anang kun ano dyan. Then, maobra run kita kang ginatawag nga wrapper. Hapos lang man gali, no? Ginlantaw ko anay dya sa YouTube kung paano mag-obra. Ti amo ra, oh, nagpabukal ko tubig. Tapos, naggalo ko 1/4 cup kang harina to bala, mixture kang harina kag tubig. Ginbutang ko sa pan kag ginpailig-ilig hasta maglapad-lapad like that to, like that, kita nyo dyan. Dason gintungtong ko sa nagabukal nga tubig dyan. Kag mga pira lang ra ka segundos, maraha lang ra dayon. 45 seconds, pwede run. Patyon ta anay atun nga kalayo para nga di man maggasto sa ginatawag nga gas eh, no? Dan, amo run daw, look at. Amo run da tana ang atun nga, ano, lantawun mo, makakas run da tana ang atun nga. Like that, like that. Oh, diba? Bilis niyang mayari, no? Ayan, ayan na.
Ayan na siya. Ganyan lang ang paggawa ng wrapper na yan.
O, diba? May wrapper na ako mamaya.
Ubuson ko lang tang ginobra ko nga mixture ah. Sige, hulat-hulatan nyo lang kay maobra ko dayon karon lumpia.
Yung bakalo taliwan, ha? Magalo taliwan, kag ipatuyub-tuyuban yan ra. Like that, tuyub-tuyub. <laughs> Tuyub-tuyub. Okay, ganyan lang yan. Then, ganyan yan. Kag itungtong pagid sa nagabukal dyan niya. Atin niya kaldero. Kaldero ba to? Bisan kung ano dyan, basta.
Kag natapos ang tanan. Ara na siya. May dyan ako 7 kabilog pero si Saguba, 6 ra kabilog sanda tanan. Maraha takatan nga lumpia. May pasayan ako dyan nga binakal ka Sabado. Pamulaan tanay dyan kang hapin kung kapanit. Kag itektekon siya ang ginatawag nga pasayan. Amo lang dya ang pwede ko magamit tulad. Iti, kamahal kang baboy mo. Wala kami gabakal baboy tulad ah. <laughs> Bahala kamo dyan negosyante sa baboy nyo. Kung kami lang, di. Magad makabuel kang piso-piso naman kay kamahal abi. Ti, pangkakasan ta dyan ay kanang alukaba. Ano ra pagtawag? Alukaba? O panit kung ano dyan ah. Basta makakas riyan. Kakasan. Nami lang dyan gani kay daw ano dyan kuno. Daw hilunor niya ran at mga ulo gani mo nga. Ginbakal ko dyan sa badoy kung kaisa bala manami magbisan ibutang mo lang sa okra o kung sa ano. Pero ti mayad man gani ay nakaobra ko togue kundi pwede ko man magamit sa kung togue mo ang lumpia mo lang ra okay ron da no. Te maumpisa na ta ka pangkihad-kihad dyan. Ang aten nga ahos kag ang aten nga sibuyas. Tektekan taman dya para nga may ilakot ta sa aten nga pasayan kag togue. Samtang ga panaktak ko dyan kang mga hirimuon ko nga lumpia. Palihog be sa mga wala pa nakasubscribe. Kag kun sa mga nagalantaw dyan nga wala pa nakasubscribe kali. Palihog lang pindot ka subscribe button kag ang bell dyan bala. I-bell all lang para nga mas update kamo sa akin nga mga video nga mga kuris-kuris dyan. Ya kung kaisa, kung base may nanalyagan kamo nga pwede nyo sundon.
Very willing gid takun karian. Kag sa mga naga-comment-comment dyan bala, nami gid bala tana kon maman-an ko kon sa diin kamo kag mag-comment-comment nga nalipay man kamo sa akun nga mga video-video dyan. <laughs> Duro-duro gid nga salamat kaninyo nga tanan sa mga naga busy-busy maglingling-lingling ka akun mga videos.
Maumpisa ta run raha. Umpisa ta daha sa atun nga lumpia. Butang ta dyan kang mantika. Pagkatapos, butang ta ang atun nga sibuyas kag ahos dyan. Lugay-lugayan. Kag isunod ang atun nga shrimps, tinuktuk nga shrimps.
Ari na ang atun nga linuto. Ilagay mo na ang imo nga togue. Ara, o, ara na siya. So, malapit na yan. Pwede na tayo makaobra kang atun nga lumpia togue. Kanamit bala dya ka lumpia togue mo. Madumduman ko dya kauna kagamay pa ko. Naga-eskwela pa lang ko sa grade 4 ko to mong. Namitan gid ko na bisan lumpia lang. Amo lang ning nakaon-kaon. Tapos ang una, nasud-an-sud-an ko mong lumpia, kanamit gid. Gamay lang ra nga togue ang gingamit ko, gintago ko to ang iban kay para sa sunod liwan. Kay daw indi man masasa, gamay nga dana ko nga wrapper. Ari na, maputos-putos na ta kang atun nga lumpia. Ragkol gid ang atun nga lumpia kay anum lang ka bilog atun nga hapin kay indi pito tani dya, garing kay naguba ang isara ti. Ara, himuon ta gid lang rian nga jumbo size nga lumpia. <laughs> Jumbo, jumbo lumpia. Maprito ta run ka lumpia ta nga jumbo.